DINGDONG dantes nanlumo sa kanyang nalaman tungkol sa pinagbubuntis ni MARIAN. Labis na ikinalungkot ni DINGDONG dantes ang bagong balita tungkol sa kalagayan ng pinagbubuntis ng kanyang asawang si MARIAN rivera. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng komplikasyon ang pagbubuntis ni MARIAN na naging sanhi ng matinding pag-aalala ng aktor. Agad silang kumonsulta sa mga espesyalista upang matiyak ang kaligtasan ni MARIAN at ng kanilang sanggol. Sa kabila ng mahirap na balita, nagpahayag si DINGDONG ng pasasalamat sa mga doktor na nagbibigay ng agarang atensyon sa kalagayan ng kanyang asawa. Sinabi rin niya na patuloy silang magdarasal at kakapit sa pananampalataya. Kasalukuyan namang nagpapahinga si MARIAN at mahigpit na binabantayan ng mga medical experts. Nanawagan si DINGDONG sa publiko na ipagdasal ang kalusugan ng kanyang pamilya. Sa kabila ng sitwasyon, nananatili silang positibo at umaasa sa mas magandang resulta. Ipinangako rin ng aktor na susuportahan ang kanyang asawa sa lahat ng pagkakataon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.